Posibleng hatulan ng parusang bitay ang dalawang Pilipinong muling inaresto sa Japan na itinuturong suspect na ngayon sa pagpatay sa mag-asawang Hapon. Sinabi sa DZRH the Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega na nakita ng mga pulis ng ebidensyang maaring sangkot sina Brian De La Cruz at Hazel Ann Bagista sa aktual na murder. Batay umano sa ulat ng Japanese media, may nakitang DNA ni Bagista sa murder weapon habang nakita rin ang DNA ni De La Cruz sa mismong crime scene. Una nang inaresto itong dalawang Pilipino dahil sa pag-abandona sa labi ng mga mag-asawang sina Norihiro at Kimi Takahashi noong buwan ng Enero.
Meron ngayong time period para yung piskal mag-imbestiga pa at lumabas ang charges, ang kaso, magsampa ng kaso sa korte. Malalaman natin bago matapos yung buwan ng Marso kung ano talaga yung final charges. Kasi dati po, ano lang, no, abandonment. 3 years lang yan. Eh, ngayon, kung murder, maaring death penalty yan.